What's up guys? Today in my video, maglalaro tayo Among Us.
Tingnan ni Landon, oh.
Hindi ba buntis yan?
Nag-aawat yan eh. Si Landon.
Kaninong asawa yan?
Ito na. Kaputi.
To?
Oo. Tingnan niyo guys.
Bitch!
May beauty.
Magkano ba to? Magkano yung dalawa na yan?
Lagi magkaaway!
Kasama sa bahay.
Ayan guys, ayan na!
Sa'yo yan?
Maingay ka, maingay.
Maglalaro tayo. Ito ang proof ko na magka pwede tayo.
Anong problema?
Yan.
Napkin lang naman.
Halatang scripted lang eh.
Kasi si Papi Bear, pag merong may pinapasabayan,
Yan guys, free play to.
oo, nagpapalibre na naman siya, ganyan, ganyan.
Ayan siya.
Sino yun? Masikat yun si
Kasi masyado
Yan o.
Mikay.
yun.
Yan, pwede ako mag-chat. At magli-live tayo.
Maganda bunganga ni Mikay, pangit naman.
Ano pangalan nito?
Papi.
Ano yan?
Mikay. Yung nakaputi ma, si Mama Marie. Yung isang lalaki, si Landon. Oh, talaga? Yung
Totoo ba yan?
Oo yan.
Lagi yan nag-aaway talaga yung dalawang yan.
Di ba buntis si ano? Ba't inaaway mo?
Nakapangalan yung dilaw ito.
Di naman nila tunay na kapatid yung dalawa na yan eh.
Yan guys.
Di ba, be? Etang?
Find game.
Mga ampon lang.
Ayan o, free, free chat ako. Free chat ako kasi nagawa ko na ng account ko. Okay. Sana nga maging imposter tayo guys. Sorry rin guys, di rin ako maka-upload sa inyo
Parang nanggulit talaga yan.
Yeah, sabi ko sa'yo, Papi mo eh.
ng matagal kasi na-bored ako.
Sabi mo naman eh, maasim ka, di ba?
Kasi pinaka-hinihintay ko kung paano ito maano.
Kaya?
Bakit? Ano ba problema?
Sino kailangan ng regalo?
Sobraan.
Hinihintay ko to.
Sobraan.
Yan. Tang. Lang guys.
Ito, Mio.
La,
Pag buntis kasi siya, be, bawal siyang patulan eh. Dinadahilan niya yun. Bawal siyang galawin ganyan.
Yan guys.
Kailangan
Who's Tagalog in here?
Ito yung Tony yung may tato.
Ito muna guys yung a-upload ko. Kasi hindi ako makalaro ng maayos sa charge ko.
Ito, no? Mami Uni. Yung may tato nga dito.
Kaya guys, bye-bye na.
Ay,
Subscribe in my channel. I'm Marcelo. Comment and subscribe. Bye-bye!